Pinaliit na daw nila, mga kababayan. Ano yung ibig sabihin niya? So basically, mga kababayan, aminado itong si Stella Quimbo, mga kababayan, na itong ginagawa nila ay talagang pag-iepal ito at talagang hindi ito mabuti, mga kababayan. Eh kasi nga, kung confident ka talaga na mabuti yung ginagawa mo, tama yung ginagawa ninyo, eh bakit mo babaguhin yan? Di ba? Dapat panindigan mo yan. Kasi iniinsulto tayong mga ordinaryong Pilipino, iniinsulto tayo ng mga ganitong klaseng politiko, mga kababayan. Kasi iniisip nila na tinitignan lang natin ay kung may napagawa kang building, mga kababayan. Eh kapag wala kang napagawang building, iisipin ng mga tao na wala kang ginagawa. Okay, magandang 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 araw po sa inyong lahat at welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. At eto, may papakita tayo, mga kababayan. Ako, isang kongresista, mga kababayan, may ano ba tawag natin dito? Karamdaman. Oh, may sabihin nating malalang karamdaman, mga kababayan. Anong karamdaman niya? Nako, hindi niya mapigilan, mga kababayan, na mag-epal. Oh, hindi niya mapigilan na mag-epal. At sino ito? Nako, ito, isa sa mga paborito niyong kongresista, mga kababayan, na ito. Tingnan na natin, pakinggan natin kung anong mga palusot nila, mga kababayan, dito sa kanilang pag-epal. Kasi nga hindi nila mapigilang mag-epal, mga kababayan. Oh, nako, dapat tawagin nating karamdaman o sakit itong pag-iepal ng mga kongresista, mga kababayan. Ito, tingnan natin. By the way, bago natin umpisahan, mga kababayan, paki-like and share ng video natin. Then, paki-subscribe na rin po sa channel natin. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat, sa lahat ng mga nakapag-subscribe na. At sana po patuloy kayo sa pagsuporta dito sa channel natin. Okay, ito, tignan natin. Pakinggan natin yung explanation nila, mga kababayan, dito sa kanilang pag-epal. Ito, ito.
Well, pasensya na, with due respect dun sa nagtanong. Ang sa akin lang naman po, bakit kapag ang isang LGU ay isulat ang pangalan ng LGU, hindi yun epal? Pero alam naman ng tao kung sino yung head ng LGU.
Pero hindi naman namin pwedeng sabihin House of Representatives dun sa aming project. Kasi sa ngayon, maraming congressmen ang pwedeng magpatayo ng isang building halimbawa. Marami kasing party list. Congs. So, kung maglagay ka dyan ng House of Representatives, ay maaaring 60 people. One of 60 people ang pwedeng nagpatayo ng health center na yan. Whereas kung nilagay mo Marikina City, well, it doesn't help na yung orange, yung MAR at yung CY ay orange, di ba? So, di ba? Pero
Ay, ito mga kababayan, hirap, ang hirap talaga magpalusot mga kababayan, ano? Napakahirap talaga magpalusot. Akalain nyo yan. Ito <laughs> yung paliwanag niya. Eh bakit daw kung LGU yung ilagay, o halimbawa, kasi tingnan niyo mga kababayan, sa Davao kasi, ito yung ginagawa nila. Na pag may project dyan, sinasabi, nakapost na, sinasabi nga nun sa Davao na from the people of, through the efforts of the people of Davao City or through the efforts of the local government. Yan yung sinasabi doon sa Davao mga kababayan. Kaya itong pinupunteriya ni Quimbo, Stella Quimbo mga kababayan, na bakit daw kapag ganyan, hindi daw yun epal. Eh alam naman ng tao kung sino yung leader ng LGU doon. Kapag sa kanila daw, yung pangalan nila, epal daw mga kababayan, di ba? Ako, tingnan nyo yung kung gaano, anong klase mag-isip ito mga kababayan. Anong klase mag-isip itong si Madam Chair mga kababayan. Tingnan nyo ha. Oh. Yun naman talaga dapat nga na ikalagay kasi nga proyekto yan ng LGU. Of course, hindi yan epal kasi alam ng mga tao na ang ginamit sa proyekto na yan, eh pera ng taong bayan, pera intended for the local government na gamitin nila mga kababayan. Di ba? So dapat lang talaga yung LGU lang yung nakalagay dyan, yung local government. Pwede din namang wala. Di ba? Bakit kailangang pangalan ninyo? O, eh, ito yung palusot niya. Bakit kung hindi din naman daw pwede ilagay na House of Representatives? In the first place, mga kababayan, hindi naman talaga trabaho nila yang gumagawa ng mga projects na yan.
Kaya hindi talaga nila kailangan gawin yan. Allowed naman sila na maglagay ng pangalan nila doon sa mga batas na gagawin nila, di ba? Na kung saan, authored by or proposed by. Yun nga yung mga nakalagay, di ba? Allowed naman, okay lang naman yun, di ba? Eh doon sa mga proyekto nila mga kababayan, yung mga school buildings, yung sinasabi nila, o yung mga buildings, halimbawa, halatang epal naman yun mga kababayan. <clears throat> So, ito nga, hindi nila mapigilan ang mag-epal talaga. Kasi kapag nilagyan mo yan ng pangalan mo dyan, sinasabi mo proyekto mo yan, inaangkin mo yan na since proyekto mo yan, lalabas sa tingin ng mga tao na galing sa pera mo yan in the first place. Mas mabuti na yung galing sinasabi na proyekto ng LGU, at least sa isipin ng mga tao, eh pera ng taong bayan yan. Oh. Nako, ito si Madam. Nagpalusot, ang hirap talaga. Ang hirap maipalusot na, no? Oh.
Pag ginamit mo ang LGU, hindi epal. Pero pag ginamit mo ang isang simbolo ng pangalan ng congressman, epal.
Oh, kasi nga may Q yung sa lahat sa kanila mga kababayan dyan sa Marikina, lahat may Q. Oo.
Parang it's a little bit, I find it a little bit unfair. Ang importante, resibo.
Nako, resibo daw mga kababayan. Ano ibig sabihin niya? O, kasi nga raw, kailangan may maipakita. Kaya lagyan ng pangalan lahat. Nako. Ang hirap ng karamdaman yan mga kababayan. Matinding sakit na yan. Hindi mo mapigilan sarili mo na mag-epal. Ah, ang hirap niyan. O, kailangan daw resibo. Hindi yan yung resibong hinahanap ng mga tao kasi kongresista ka. Nasaan na yung mga batas na para sa taong bayan? Nasaan na yung batas para sa tao ng mga taga Marikina, mga kababayan? Yan yung hinahanap. Yan yung resibo. Dapat galing sa inyo. Questionable nga yan, yung project-projects nyo nga, yan mga kababayan. Oh, hindi naman, yung project, may magkaroon ka ng project, sabihin mo resibo yan. Oh. Ang totoong resibo niyan, ay yung talagang resibo na nagbayad ka, magkano yung binayad mo, eh nasaan? May naipakita ba sila? Nako. Niloloko tayo nito mga kababayan.
Paano kami magkakaroon ng resibo sa aming gawa? So, tulungan nyo kami. Kung meron kayong mabibigay sa amin na mungkahi sa ganyang sitwasyon, definitely makikinig kami. Sa ngayon, ang naiisip lang namin, siguro lagyan natin ng maliit na queue. Lumiit na yan ang lumiit over the years. Sa akin nga, noong time ko, nasa isang tile na lang. Pero we're very open. Pero sa amin, resibo ang importante.
Siguro para
Ito mga kababayan, bago muna ito, tingnan nyo. Lumiit, pinaliit na daw nila mga kababayan. Ano yung ibig sabihin niya? So basically, mga kababayan, aminado itong si Stella Quimbo mga kababayan na itong ginagawa nila ay talagang pag-iepal ito at talagang hindi ito mabuti mga kababayan. Eh kasi nga, kung confident ka talaga na mabuti yung ginagawa mo, tama yung ginagawa ninyo, eh bakit mo babaguhin yan? Diba? Ba't panindigan mo yan? Ngunit ngayon, binabago na raw. Lumiit na daw mga kababayan. O kayo dyan mga taga Marikina, comment kayo dito kung lumiit na raw. Yung queue. Yung queue ng mga nasa barangay hall na nasa ano dyan, yung makikita nyo yung letter Q, lumiit na raw. Comment kayo dyan kung totoo ba. Eh kasi nga, at ito pa, nanghingi siya ng suggestion kung ano daw gagawin para malaman ng mga tao na may ginawa sila. Na para hindi lalabas na nag-iepal. Bakit kailangan nyo ipaalam sa mga tao na may ginawa kayo? In the first place, hindi nga nyo trabaho yan. Para malaman ng mga tao na may ginawa kayo, gumawa kayo ng batas para sa ikabubuti ng mga tao. Diyan, malalaman ng mga tao na yan kahit hindi nyo sabihin sa kanila. Problema kasi wala kayong ginawa. Kundi yung ginawa nyo lang, magproyekto-proyekto lang kayo, magpagawa lang kayo ng mga ano dyan para may maipakita. Tapos, yan, lagyan nyo ng letter Q o kaya, yan. Yan na yung ipangano nyo. Gagamitin nyo. Ay, ito, ginawa ko, ginawa ko. Ito, tingnan pa natin. Tandaan nyo mga kababayan, kapag nagsisinungaling talaga kayo, kapag may ginagawa kayo, talaga kayong mga kabulastugan, lahat kayo parang ano eh, parang pilit niyong ipalusot talaga eh. Kaya nagtutulungan talaga kayo na magpalusot eh. O, ikaw may ibang rason ka, yung isa may ibang rason din. Eto, pakinggan pa natin. Oh.
Parang sagutin ko yung tanong na parati ako tinatanong na bakit kayo naglalagay ng letter Q? Naglalagay kasi ng letter Q in some of the projects.
Wala kaming choice dyan eh. It's really an accountability measure. Sa
Oh, di ba? Accountability measure daw, mga kababayan. Ako. Accountability measure. Akalain nyo yan, mga kababayan. Ah? Ano, paano ko ba sabihin ito? Para naghihanap, pasensya na kayo mga kababayan, naghahanap ako ng parang lighter ano lang, description lang mga kababayan kasi baka sabihin nila fake news tayo dito, papatawag tayo sa Congress. Naghahanap lang ako ng parang magaan na description dito mga kababayan para hindi masakit, masyadong masakit. Akalain nyo yan. Oh. Mayroon naman yang, of course, sa Congress, sa COA mga kababayan, mayroon naman yang achievement reports mga kababayan. Ito daw yung mga paglagay nila ng ano, achievement reports daw yan nila. Accountability measures daw. Akalain nyo yan mga kababayan. Ginawa pang, may natutunan talaga itong mga tao ito kay Martin Romualdez mga kababayan. Ano? Yung mga bawal, ginawang legal mga kababayan. Akalain nyo yan. Sino niloloko nito mga kababayan? Kung kayo dyan mga taga Marikina, naniniwala kayo dito sa mga palusot na ito, na masasabi ko ang dali nyo palang bolahin mga kababayan. Ito pambobola ito, panloloko ito mga kababayan, harap-harapan eh. Oh. Hindi daw yan pag-epal. Accountability measures daw yan. Ako. Ang tindi, mga kababayan.
Pagtingin namin, nung unang taon ko ng paglilingkod, tinatanong ako parate, sinisingil ako ng taong bayan, anong ginawa mo? Ha? May nagawa ko, parang, Kong, puro ka lang papogi, wala ka namang ginagawa. Sabi ko, itong school building na ito na ipatayo, itong health center na ito na ipatayo, na talagang puro anay na yung dati. Sabi nila sa akin, ha? Ikaw ba nagpagawa niyan? So sabi ko, paano to? Sinisingil ako ng taong bayan, hindi nila alam na kami ang nag-initiate or naghanap ng paraan para magawa ito. So ginagawa, nakikita ko yung iba, and we don't have a monopoly of this. Everyone in the city is doing it. But we did not want to put our name emblazoned ng Pia Ranada School. Ayaw namin yun kasi tingin namin inappropriate. So sabi namin is, kailangan din natin maipaliwanag sa tao kung anong ginagawa natin. So we put a simple mark, which really is an accountability measure because gusto namin malaman ng tao, sukatin mo kami base sa ginagawa natin. Hindi base sa fake news. Makita mong ganyan, tingin mo ba pangit? Kasi kung pangit at hindi siya nararapat, parang it's a white elephant, singilin mo kami, wag mo kami iboto. Pero kung sa tingin mo yan ay tama, Abay, suportahan mo kami because hinuhusgahan mo kami every 3 years. But secondly also, Pia, at alam ng lahat, pag hindi nang nalalagyan ng Q, kinabukasan, pinipinturahan ng blue. Hindi, and it has happened. I will cite you to, you look at all the health centers na pinaghirapan, na nilabi ko talaga kay Secretary Ona. Araw-araw, lumuluhod ako, pinapakita ko sa kanya na yung maternal mortality is the highest in Marikina sa buong Metro Manila. Na halos buwan-buwan may namamatay sa panganganak. Kailangan namin i-upgrade ang aming health centers kasi ito ang kanilang prenatal care first refuge. Walang iba. Yung karamihan na namamatay ay pumupunta lang sa doktor dahil manganganak na first time. Hindi pwede. So ang point ko doon is, bigla yung mga health centers ngayon, wala na talaga. Kinulayan na nila, nag-iba na. So, again, credit grabbing is happening left and right. And hindi rin naman fair sa public yon. Lastly, Pia, in a perfect society where there's a free flow of information, where you don't have fake news, we don't really need to do that, right? But it's not a perfect world. You need to tell people what you're doing and you need people to recognize and to judge you. Tama ba yung gawa nila? Nagpagawa sila ng ganito, imbis na dapat ito. And we're willing to put on the line, we don't hide our accomplishments or what we've built because we are proud and we stand by them. And if they don't like it, then they should not elect us again.
Okay, mga kababayan, narinig niyo yan, di ba? Ang napakagandang pakinggan, mga kababayan. Akalain niyo yan. Kung ikaw, lalo na ikaw, taga Marikina, mapakinggan mo yung explanation niya, of course, sasabihin mo, "Oh, okay lang naman talaga." Kasi nga, baka nga daw mag-grab yung credit ng ibang kandidato. Eh di, might as well, okay na lang lagyan nila ng kanilang symbol yan, katulad ng letter Q, di ba? Mga kababayan? Sa tingin niyo, okay yung explanation niya? Ah? Oh, first glance, mga kababayan, parang okay. Di ba? In the first glance, okay siya. Ngayon, tanong natin, mga kababayan, tanong natin. Oh. Sa kanila ba yung perang ginamit nila? Sino ba nag-request sa kanila na tumakbo, mga kababayan? May nag-request ba sa kanila na tumakbo? Para mangluhod sila doon sa mga taong May responsable naman talaga na magpagawa ng health center, halimbawa, or ng school building? Sino ba nag-utos sa kanila tumakbo bilang kongresista para manghingi doon ng budget para maipatayo itong isang building na ito? May nag-utos ba sa kanila, mga kababayan? Di ba sila lang naman ang nag-volunteer dyan? Sila lang naman nangako, di ba? Oh. Sila lang naman, di ba? O bakit kailangan nyo lagyan nyo na, bakit mag-epal kayo? Tanong din natin, sa kanila ba yung pera na yan? Para lagyan nila na, oh, kami nagpatayo nito. Or through the efforts of. Oh, di ba? Oh, comment kayo dyan mga kababayan kung anong sa tingin nyo dito. Yan kasi ang hirap. Yan kasi ang hirap, mga kababayan. Karamihan, well, hindi natin somehow, to be fair mga kababayan, hindi natin mapigilan ito kasi nga, karamihan sa atin ordinaryong Pilipino mga kababayan, hindi alam kung anong mga role ng bawat politiko or let's say bawat ano mga kababayan. O, halimbawa, presidente, congressman, mayor. Karamihan kasi na sa atin mga kababayan, hindi alam kung anong role nila. Kaya nga yung Congress or congressman mga kababayan, under yan ng legislative. Under yan ng legislative. Kasi nga, ang purpose niyan ay gumawa ng batas. Hindi gumawa ng school buildings, mga kababayan. Hindi, ang role niyan, hindi para gumawa ng mga health centers, mga kababayan. Kung gusto mo talaga mag-improve yan, di gumawa ka ng batas patungkol dyan sa health center or patungkol dyan sa mga health benefits ng mga constituents mo at gawin mo yung batas. O, pag nandyan na yung batas, o kahit sabihin mo during the campaign, ito yung nagawang batas ko. Kaya nag-i-enjoy kayo ng ganito sa mga hospitals kasi ako nag-propose yan. Di walang problema. Di bakit kayo magpagawa ng mga buildings, mga health centers, tapos aakuin nyo na kayong nagpagawa? Di ba? Again, sino nag-utos, sino nag-request sa inyo na tumakbo kayo bilang kongresista? Hindi dapat mayor yung tinakbuhan ninyo. Yet again, bakit hindi nyo mapigilan maglagay ng simbolo or mag-epal?
Kasi ba tumakbo kayo, tatakbo pa kayo, gusto niyo may malaman ng mga tao na may nagawa kayo? Yan ba yung paraan para malaman ng mga tao na may nagawa kayo? Naku. Pag ganyan yung pag-iisip natin mga kababayan, naku, ang hirap nito. Napakahirap. Kasi iniinsulto tayong mga ordinaryong Pilipino, iniinsulto tayo ng mga ganitong klaseng politiko, mga kababayan. Kasi iniisip nila na tinitignan lang natin ay kung may napagawa kang building, mga kababayan. Eh, kapag wala kang napagawang building, iisipin ng mga tao na wala kang ginagawa. Kasi nga ang hinahanap natin sa isang kongresista, mga kababayan, ay kung anong batas na naipasa. Napakasimple lang nun. Yun nga, hindi mo na ang Supreme Court na nagsabi, hindi mo kailangan ng budget para sa mga proyekto na yan. Hindi mo kailangan ng mga project para sa mga projects ng DPWH. Pwede ka manghingi ng budget for the purpose of legislation. Halimbawa, mag-utos ka ng tauhan or mga estudyante na mag-conduct ng research para ang resulta ng kanilang research ay gagawin mong batas. O, di ba? Yan yung pwede ka manghingi ng budget. Hindi pwede na magtatakbo ka ng congressman tapos gawa ka ng health center or magpatayo ka ng kahit anong building dyan, tapos lagyan mo ng pangalan mo para malaman nila na may nagawa ka. Hindi kung ganyan, kung ayaw mo sabihan na wala kang ginawa, eh huwag ka na tumakbo. Napakasimple lang yun mga kababayan, di ba? Ginawang komplikado ng mga kongresista yung buhay nila, mga kababayan. Naku, comment kayo dyan kung ano masasabi nyo dito. Ako, sabihin ko, sakit ito mga kababayan, eh, karamdaman ito eh. Eh, hindi mo pa mapigilan sarili mo na mag-epal? Bakit si Pangulong Rodrigo Duterte, na kaya naman niya, hindi naman siya naglagay na ano mukha niya, hindi naman siya, sinasabi naman niya, pera ito ng taong bayan. And yet, mas nakita pa ng taong bayan yung mga ginagawa niya. Nako. O, comment kayo dyan mga kababayan. So dito na lang po muna tayo and then paki-like and share ng video natin and then paki-subscribe na rin po sa channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.